Ayan mga idol, si Spoiled. Si Spoiled ng Florida mga boss. Angat ang ulo, idol. Spoiled mga idol. At eto naman po mga idol, si Pogi. Si Pogi mga idol. Pogi. Eto pala mga idol si Bantam at saka si Jetli. Ayan, ayan, ayan.
Ayaw pumayag nga, hindi daw kamukha.
Yeah. Pogi versus Spoiled ng Florida mga boss. Magandang bakbakan to. Pero pinakamaganda sana yan, papalabasin yung tao. Spoiled versus Pogi mga boss. Magandang bakbakan to.
Ito naman yung kanyang katunggali mga kagri.
Dol, dol, dol. Dol, dol. Ingat ka idol ah. Idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Hangin. Si Pogi versus Spoiled mga idol. Nakaparada na po si Spoiled mga boss. Pa-share naman mga boss ng ating live sa lahat ng mga bagong dating dyan mga boss. At marami-rami pa rin itong bakbakan na ito. Ayan na, sinarado na mga idol. Ayan mga idol. Napakaganda naman, pakat na pakat mga idol. Pogi versus Spoiled. Pakat na pakat mga idol. Go na yan, bakbakan na, sino na una? Si Spoiled mga idol, Pogi nagpapantay, nagdidikit. Si Spoiled mga idol ang nauna. Spoiled Pogi, Spoiled Pogi. Bumunot na si Pogi. Nagpapantay, nagdidikit. Laglag ng bomba mga idol si Pogi. Pogi Spoiled, Pogi Spoiled. Si Pogi mga idol ang nauna. Si Spoiled bumunot na. Bumunot si Spoiled. Pogi Spoiled nagpapatay, nagdidikit. Pogi Spoiled. Si Pogi. Si Pogi natanggal yung sinsa. Si Pogi natanggal yung sinsa. Si Pogi. Pogi ng Tagulod mga idol ang nanalo. Natanggal yung sinsa mga idol ni Pogi. Pero nasa finish line na sila mga boss.
Eto mga idol, si Pogi ang nanalo mga boss. Sige po, sige po. Sige. Ah.
Alam mo pa ng balik.
Ano idol, ano eh, bubunot. Bubunot tapos mag-ano ng konti ano eh. Nakadalawang ano ka idol, di ba? Dalawang dikit ano eh. Pahinga ka muna, Spoiled. Huwag mong sayangin ang lakas mo. Di pa rin siya mga idol nagbabago, ganun pa rin. Dikit na dikit pa rin siya ni laban niya kay Pogi. Pinakikita niya mga idol ang best niya. Ayan.